Sila pong dalawa.
Oh, what were they doing?
Mr. Chair, I cannot get into details po kasi hindi pa po natatanggap nung kabila yung reklamo po namin kasi
Huh? No. So we ought to know.
so nakita ko po silang dalawa, si Richard Cruz po, lasing na lasing na. Bale, ang nag-aasikaso po sa akin is si Sir Jojo, ino-offeran po ako ng wine.
Jojo Nones offered you to drink wine.
Yes po.
Richard Cruz, what was he doing at the time?
Lasing po. Nakahiga po siya.
Lasing?
Yes po.
O nakahiga?
Nakahiga po siya nung una ko pong nakita, pero pinakilala po ako ni Jojo kay Richard. So tumayo po si Richard po, tapos nakipag sa akin.
Okay. When Jojo Nones offered you wine, you drank wine.
Opo, Your Honor.
Huh?
Yes po, Your
What else did he offer you?
Honor. I don't know po kung pwede ko po sabihin yung buong details kasi it's really sensitive po for me.
Eh, sige na, sabihin mo na.
Your Honor, with all due respect po, as mentioned po kanina kay Senator Padilla, hindi pa po natatanggap ng kabila yung...
Or you want to have it in an executive session?
Oh. Ay, hindi. Dahil po hindi pa po natatanggap ng kabila yung complaint, dapat po mamarapatin po namin matanggap muna nila bago ho nila malaman yung pinaka-detalye. And also po, medyo natitrigger pa po si Sandro, although nilakasan niya ho talaga yung loob niya na magpakita ho today. Pwede ho siguro, hindi po niya kaya talaga na dire-diretso na pag-usapan lahat ng detalye.
Alam niyo, pag hindi natin tatapusin to, ahaba ng ahaba ito. You're wasting our time here eh. Magsasalita ba kayo? Hindi. Kundi, alis na ako rito.
Gusto mo talaga, gusto ho namin makatulong po sa layunin
Magsasalita ba kayo? Hindi. Yeah, yes. Help this committee. Or you want to have an executive session or what?
Executive session with just you, Your Honors, and not with the other parties. We will have our own time and not in front of them.
Okay.
Okay, Your Honor.
Sige, leave.
Okay, mga pasensya na po. Meron po tayong motion para mag-executive session. Yung mga hindi po partido muna, maiwan lang muna po sila Mr. Nino Muhlach, council nila. Pati po NBI, pwede muna po lumabas. Total, alam naman yun yan, pero pwede na rin po kayong lumabas. Opo, pwede na po, pwede. Kami lang muna po, muna. Pati po, kami lang muna po. Opo, opo. Mamaya po, may sarili din po tayo. Opo. Okay lang po, kami lang muna po. Opo.